Sawadee krap everyone, maayong morning. Ako gani si Jess, ang inyong amigong Bisdak in Thailand. For today's video, isamahan niyo ako sa aking last day dito sa Pinas. So today is nagkita kami ng aking mga kaibigan, college friends ko sila. Nagkita kami para mag-usap, catch up, catch up, ganon. And then first is nagpunta kami sa coffee shop. And then later on, nag-dinner kami dito sa Pungko-Pungko sa night market. Ayan siya guys, it's really good to have friends like them na low-key lang siya, hindi kailangan ng high maintenance, hindi kami lagi nag-uusap, pero consistent naman yung aming communication. Mas masayang ganitong kaibigan guys na papalakpakan ka sa lahat ng achievements mo. So kinaumagahan nga is maaga kaming gumising ng aking kapatid para pumunta dito sa Rodas Pasalubong para, bu- para bumili ng mga pasalubong na dadalhin ko dito sa Thailand. So maraming pasalubong guys, actually marami kang pagpipilian, pero kadalasang product is durian product siya guys, dahil ang Davao is more on durian, uh, ang Davao is durian capital ng Pilipinas if I'm not mistaken. So ayan guys, pauwi na kami. And then one P M kinuha ako or sinundo ako nila Tinay at ng kanyang hubby dahil sila ang maghahatid sa akin sa uh, bus uh, bus terminal. Sila ang maghahatid sa akin sa bus terminal. So I am very thankful, grateful sa mga kaibigan kong ito dahil sila talaga ang nag-o-offer sa akin, lalo na ito si Tinay at sa kanyang hubby na si Jason. So thankful ako sa dalawang ito. So ayan siya guys, dumaan muna kami ng McDo para kumain, para tuloy-tuloy na mamaya ang biyahe kasi gutom na din siya. Ayan siya guys, nandito na ako sa Uh, loob ng bus, nag-aantay na ako umalis. And then after an hour is nakarating na ako dito sa uh, airport, sa Davao, uh, Davao Airport siya guys. Ito pala yung airport ng Davao at ito yung aking mga maleta. So yun siya guys, medyo malawak naman siya. And after that one, uh, hindi masyadong matagal is nag-check-in na ako and then nakalagpas na ako ng immigration. Papunta na ako niyan sa boarding area. So ito pala ang boarding area ng Davao. Malaki siya guys, malawak, maraming upuan, komportable, air condition, at may massage area pa kung gusto mong magpamassage. And then kapag malayo pa yung flight mo or matagal pa, pwede kang magpahinga at pwede kang matulog dahil napaka-komportable niya. May charging port pa siya na in case na kailangan mong mag-charge. And ito pala yung aking uh, boarding pass. Dalawa na pala ang aking boarding pass uh, from Davao to Manila and Man- Manila to Thailand. So ayan siya guys, papasok na kami. Ayan, kasi uh, boarding time na namin and then nasa eroplano na ako guys. So nasa window seat ako at I'm so glad kasi wala akong kasama. So komportable siya guys. At that moment is parang nagsisink in na sa akin na hala, aalis na ako, babalik na ako, another year na naman or another year or two na naman pag, ba, para uh, bago makauwi. So Sorry, I'm stuttering. Ay, ganon. So, ayan siya guys, nag, uh, nagsi-safety, ano na naman sila. Nasa Philippine Airline pala yung uh, airline ko guys na sinakyan. So, kasi feeling safe ako dito. And then, after one hour and thirty minutes, nakarating na kami ng Manila. So, ayan siya guys, madaling araw na ito. Dahil sa Terminal two ako, uh, nagland from Davao to Manila is kailangan ko lumipat ng Terminal one kasi Terminal one ako sa bound to Thailand. So ayan siya guys, okay naman siya kasi may shuttle bus naman na maghahatid sa inyo. So komportable naman siya guys, okay naman yung shuttle bus, air condition din. And then medyo malayo din pala talaga ang Terminal one. So first time ko pala sa Terminal one guys, first time ko dito na uh, kumbaga connecting flight. So kaya medyo naninibago pa lang ako. So ayan siya guys, papasok na ako sa loob. Ayan siya. So eto pala yung Terminal one. So medyo malawak siya or malawak siya guys compare sa Terminal two na always kong pinagko-connecting flight papun- pabalik ng Thailand. So first time ko dito, malaki siya guys, malawak, maaliwalas and okay naman siya. Pero napansin ko guys, wala masyadong upuan. Pero more or less okay naman. And then ito yung flight ko pabalik ng Bangkok, P R seven thirty at nine forty A M pa guys. So madaling araw pa kasi ito. And then nag-, medyo nagutom na din ako. Kaya pumunta na ako sa Jollibee para kumain. Ito pala yung aking view dito sa aking area. And siya guys, kain po tayo para ready na mamaya at matulog na lang fra, uh, sa eroplano. Alam mo yung ganun kasi wala, hindi ako masyado nakatulog sa from ma Davao to Manila guys. Ewan ko ba, parang nag-iisip ako. Ayan siya guys, nakalagpas na ako ng immigration. And then nagpunta ako sa O F W Lounge. And then mas maganda pala dito sa Terminal one guys kasi may ganito sila, may ganitong, um, lounge sila para sa mga O F W. At nagsabi nito, at nagsabi din dito yung, uh, immigration officer kasi nakita niya na matagal pa yung aking, uh, flight papuntang Thailand. Siya yung nag-offer sa akin if gusto ko ba daw mag O F W Lounge. And kung sa immigration guys, pag O F W ka, ang hinan, ang hahanapin lang is yung O E C mo, passport mo, at saka work permit mo. In case, at saka yung e-travel guys, importante po yun. Pero sa case ko is e-travel lang naman yung hinanap sa akin at saka, uh, tinanong lang nila ako kung saan ako pupunta. Yun lang, hindi ako hinanapan ng work permit and, um, ano tawag dyan, at saka O E C. Kasi parang feeling ko alam din naman nila yun. And then, sa case ko lang yun, in, uh, case-to-case basis siya guys. So, ayan siya guys, nandito na ako sa O F W Lounge. Super lawak niya guys. And marami siyang ma-accommodate na mga O F Ws. So, ayan siya guys, ito yung kanilang, uh, kumbaga, pagkain. Libre po yung pagkain guys, one to sawa ka. Ayan siya guys, iba't ibang klaseng pagkain. May arroz caldo or may lugaw, may biko, may kape, and everything guys. At saka may charging port. So malawak siya guys and maganda siyang um, program ng government kasi alam mo yon, nabibigyan or mas naging komportable yung ating mga ka-O F Ws na, na nag-aantay sa kanilang flight. And ang kagandahan dito guys is may sarili siyang monitor dito sa loob na malalaman natin or malalaman namin kung, uh, anong ano na anong airline na ang boarding or anong Uh, anong oras ang iyong boarding time, kasi from time to time may mag-a-announce kung anong airline or kaninong boarding time na guys, kasi dun sa logbook is makikita man nila kasi ilalagay mo man yun. Ito pala yung view sa labas, umaga na siya guys. And then ito yung ating view ng uh, O F W Lounge. Sobrang lawak, maraming ma-accommodate and napakagandang uh, program ng government. So ayan siya guys, palabas na ako, papunta na ako sa aking boarding gate kasi nine A M na siya guys, and then yung flight ko pa Thailand is nine forty-five ng umaga. So ayan siya guys, hindi man katagalan is pumasok na kami dito sa aming uh, plane. Ito siya guys, nasa uh, window seat ako and then wala akong kasama and it's really good, and then para komportable at ako, ako at hin-, wala akong ma, ano, ano tawag dyan, wala akong ma, madidisturbo pag naghilik ako matulog. And then ito sila guys, ito yung ating mga F A, nag-ano sila, nag, um, safety, parang basta yun na yun, hindi ko alam ang exact term, sorry naman po. So ayan siya guys. So Philippine Airline pala yung aking airline na sinakyan. And siya guys, and paalis na kami pa, uh, pa Thailand. So ayan siya guys, kita-kita tayo mamaya sa Thailand. So kalagitnaan nga ng biyahe guys is nag-serve na sila sa aming lunch. Ayan siya guys, may bread, may salad, at saka may beef. Beef yung pinili ko kasi pwede kang pumili ng chicken or beef, and then may drinks. So ayan siya guys, kumain lang ako and then after that one is nakatulog ako ulit. And after three hours and I guess thirty minutes guys is nakalapag na kami dito sa Thailand. Ngayon papunta na ako sa uh, carousel para kunin yung aking mga luggage. And then ngayon pala guys is magte-train lang ako pa uwi sa amin kasi may train naman siya. Ito pala yung kanilang train station dito sa uh, papunta sa amin guys. And maraming maraming salamat po sa panonood. Kap kun kap everybody!